Roma, ika-10 Kabanata.
Mga kapatid, ang pinakananais ng puso ko at idinadalangin ko sa Diyos ay ang maligtas ang Israel. Sapagkat saksi ako na sila'y masigasig na maging kalugod-lugod sa Diyos, hindi nga lamang batay sa tamang kaalaman. Dahil hindi nila kinilala ang pamamaraan ng Diyos upang gawing matuwid ang tao, at nagsikap silang gumawa ng sarili nilang pamamaraan. Hindi sila nagpasakop sa pamamaraang itinakda ng Diyos. Sapagkat si Kristo ang kaganapan ng kautusan upang ituring na matuwid ng Diyos ang sinumang sumasampalataya sa Kanya. Ganito ang isinulat ni Moises tungkol sa pagiging matuwid batay sa kautusan.
Ang tumutupad sa kautusan ay mabubuhay ayon dito.
Ngunit ganito naman ang sinasabi tungkol sa pagiging matuwid batay sa pananampalataya.
Huwag mong sabihin sa iyong sarili, ‘Sino ang aakyat sa langit?"
Upang pababain si Kristo.
Huwag mo ring sabihin, "Sino ang bababa sa kailaliman?"
Upang muling buhayin si Kristo. Sapagkat ganito ang sinasabi,
Malapit sa iyo ang mensahe, nasa iyong bibig at nasa iyong puso.
Ang tinutukoy dito'y ang salitang ipinapangaral namin tungkol sa pananampalataya. Kung ipahahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka, sapagkat sumasampalataya ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay itinuturing na matuwid ng Diyos. Nagpapahayag naman siya sa pamamagitan ng kanyang bibig at sa gayon ay naliligtas. Sinabi nga ng kasulatan,
Ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapapahiya.
Kaya't walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Hentil. Iisa ang Panginoon ng lahat at siya'y masaganang nagbibigay sa lahat ng tumatawag sa Kanya, dahil sinasabi sa kasulatan,
Maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon.
Paano naman sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano sila sasampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman sila makakapakinig kung walang mangangaral sa kanila? At paanong makakapangaral ang sinuman kung hindi siya isinugo tulad ng nasusulat,
O kay gandang pagmasdan ang pagdating ng mga nagdadala ng magandang balita.
Ngunit hindi lahat ay sumunod sa magandang balita. Gaya ng sinulat ni Isaias,
Panginoon, sino ang naniwala sa aming ibinalita?
Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Subalit ang tanong ko'y ganito, hindi kaya sila nakapakinig? Oo, sila'y nakapakinig, sapagkat nasusulat,
Abot sa lahat ng dako ang kanilang tinig. Ang sinasabi nila'y nakarating hanggang sa dulo ng daigdig.
Ito pa ang isa kong tanong. Hindi kaya nakaunawa ang bansang Israel? Noon pa man ay sinabi na ni Moises,
Gagamitin ko ang mga taong di man lamang isang bansa upang kayo'y inggitin. Gagamitin ko ang isang bansang hangal upang kayo'y galitin.
Buong tapang namang ipinahayag ni Isaias,
Natagpuan ako ng mga hindi naghanap sa akin. Nagpahayag ako sa mga hindi nag-usisa tungkol sa akin.
Subalit tungkol naman sa Israel ay sinabi niya,
Buong maghapon akong nanawagan sa isang suwail at mapaghimagsik na bayan.